Mami. Mami, kanina ka pa walang subo. Okay ka lang ba? Mami.
Sorry. Hindi ko lang kasi maalis sa isip ko yung problema ni Ate Evelyn eh. Tagal na pala siya niloloko ng asawa niya.
<laughs> Ni Kuya Manny? <laughs> Sa edad niyang yun, nakukuha niya pang magloko ha? Kaya pa niya? Akala ko nararayo mo na yun.
Daddy, gusto ko maging honest ka sa akin. Tuwing nakakakita ka ng magaganda at sexing mga babae, na-attract ka pa rin ba sa kanila?
<laughs> Saan galing yun, Mi? Teka, huwag mo sabihin, napaparanoid ka na. Mami, sa trabaho ko, marami akong nami-meet na mga magaganda tsaka sexy. And although I find them attractive, I'm not attracted to them. Dahil para sa akin, ikaw lang ang pinakamaganda at pinaka-sexy. <laughs> May, ano nga pala plano mo bukas? Dadaan ka ba ng construction site?
Oo, may usapan kami ni Eric.
Sige, gusto mo, sumama kita para maihatid kita ng maayos.
Daddy, kung sakaling meron kang makilalang ibang babae, sige na, gusto ko lang naman malaman, please.
Hindi pa ba tayo tapos dyan? Okay.
Kung sakaling ang meron kang makilalang babae, tapos type ka niya, tapos magpakita siya sa'yo ng motibo, papatulan mo ba siya?
No, Mami. Never mangyayari yun dahil ikaw lang ang babae para sa akin. Okay? Talaga?